Bunsong anak ni na Sunshine Cruz at Cesar Montano na si Cheska Montano. Tinupad ang hiling na sa Bali, Indonesia mag-celebrate para sa kanyang eighteenth birthday. Sa mga I G story ni na Sunshine Cruz at panganay na anak na si Angelina, makikitang magkasama silang lahat sa paglipad papuntang Bali, Indonesia. Kasama ang ama nila na si Cesar Montano at bagong asawa nito na si Kat at ang anak ni Cesar kay Teresa Gonzaga na si Diego Loyzaga. At si Sunshine Cruz at ang tatlong anak nito kay Cesar na sina Angelina, Sam at birthday celebrant na si Cheska. Paglapag pa lang nila sa Indonesia Airport, kinantahan na nila ng happy birthday si Cheska. Makikita ang kasiyahan nilang lahat habang kumakanta ng happy birthday. Narito at panoorin natin ang kaganapan. Bidyong kuha ni Sunshine habang papalabas na sila ng airport kasama si Diego Loyzaga. At ang sa likuran naman nila ay ang mag-asawang si Cesar Montano at si Kat. At habang nasa resort na sila, kinantahan pa rin ni Sunshine Cruz ang anak niya ng happy birthday na nakapaa.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Chesky. Yay! Kami pa lang ang gising. Ano ba to? What happened? Oh, there. I was snoozing. You know, we slept.
Samantala, narito naman ang mga kaganapan sa birthday party, makikitang magkatabi si Cesar Montano at ang asawa niyang si Kat at kasunod si Sunshine Cruz. Habang sumasayaw silang lahat, nakaka-good vibes at maganda para sa mga anak nila na okay lahat ang mga magulang nila. Halatang nag-i-enjoy sila sa Bali, Indonesia at ang kanilang pamamasyal doon.
What's going on? And even when you're next to me, I feel.